Hindi maiwasan ni Kat na mapanganga habang pinagmamasdan ang mansyon na nasa kanyang harapan. Napakalaki niyon at tiyak na hindi biro ang halaga na ginugol para lamang maipatayo ang mansyon na ito. Napalingon siya nang sumigaw ang tricycle driver at ipinaalala nito ang bayad niya. At pagkatapos ay nagmamadali niya naman iyon na ibinigay. Nang makaalis na ang tricycle driver, ay lumapit siya sa gate at pinindot ang doorbell. Ilang sandali lamang ang hinintay niya bago bumukas ang malaking pintuan ng mansyon at lumabas roon ang isang ginang. Hindi niya maiwasang mapatitig sa ganda na meron nito. Napakaputi rin nito. Sa tansya niya ay nasa kwarenta mahigit na ang edad nito. Nakangiti itong lumapit sa gate at binuksan niyon. Magandang tanghali po, ma'am. Ako po pala yung mag-a-apply bilang katulong. Aniya. Nakita niya kasi ang newspaper na nangangailangan ng mag-asawa ng katulong. Kaya't hindi na siya nag-atubili pa na ito ay tawagan at puntahan. Mabuti na lamang at pumayag ang mga magulang niya na siya ay mag-apply. Niluwagan nito ang pagkakabukas ng gate at niyaya siyang pumasok sa loob. Pumasok naman siya roon at nakita niyang napakaganda ng bakuran nila. Punong-puno iyon ng napakagagandang mga bulaklak. Grabe, iba talaga kapag mayaman, sambit na lamang niya. Maya-maya pumasok sila sa loob ng mansyon. Pagkapasok, ay niyaya siya ng ginang na maupo sa sopa at itinabi muna ang dala niyang bagahe na naglalaman ng kanyang mga gamit sa tabi niyon. Naupo naman ang ginang sa katapat ng kanyang upuan. Marunong ka ba sa mga gawaing bahay? Tanong nito habang titig na titig sa kanyang mga mata. Tumango siya at sinabing marunong siya dahil naging kasambahay na siya dati. Hindi kasi siya nakapagtapos ng high school dahil kailangan niyang magtrabaho dahil may sakit ang kanyang ama. Kaya't kailangan niyang tulungan ang kanyang ina sa paghahanap buhay dahil nagme-maintenance na ng gamot ang kanyang pinakamamahal na ama. Tumango-tango na lamang ang ginang at niyaya siya na magtungo sa kanyang magiging silid. Nang naroon na sila, sinabi ng ginang na bukas na lamang siya magsisimula sa trabaho. Kung gusto daw niyang magtungo muna sa bayan para bilhin ang mga kailangan niya habang siya ay nasa mansyon, ay maaari niya raw iyong gawin, kung kaya't inabutan siya nito ng tatlong libong piso. Nako, napakalaki naman po nito, ma'am. Pagtanggi niya dahil hindi niya talaga kayang tanggapin ang perang inaabot nito. May pera naman siya, kung kaya't umiling na lamang siya. Kunin mo na para mabili mo ang lahat ng mga pangangailangan mo ng isang linggo. Bale, may day off ka at linggo yon. Nakangiti nitong sabi.
Wala na siyang nagawa kung hindi ang tanggapin na lamang ang perang iniabot nito at saka nagpasalamat. Matapos iyon, iniwan na siya ng ginang. Napatitig siya sa pera at napabuntong hininga. Sa ginawa nito, alam ni Kat na mabuting tao ang mga boss niya. Kaya naman nangako siya sa kanyang sarili na gagawin niya ang pinaka-the best niyang makakaya. Nang sa gayon ay magawa ng maayos ang kanyang trabaho at walang maipintas sa kanya ang mga ito. Nagbihis na nga siya at pagkatapos noon ay hinanap niya ang ginang na nasa kusina at nagluluto. Nagpaalam siya rito na magtutungo siya sa bayan at kagad naman itong tumango, saka nagbilin na mag-iingat siya. Lumabas siya ng mansyon at pumara ng tricycle na magdadala sa kanya sa bayan. Habang lulan siya ng tricycle, hindi niya maiwasang isipin kung may anak ba ang mga ito. Parang ang lungkot lang ng mansyon dahil mag-isa lamang ito roon. Marahil ay nasa trabaho ang asawa nito. Iwinaksi na muna niya ang mga iyon sa kanyang isipan. Nang marating ang bayan, agad siyang nagtungo sa convenience store at namili ng mga dapat bilhin. Nang matapos, ay agad na siyang umuwi para makapagpahinga siya at gusto niya na ring makausap ang ginang para may makausap ito. Nang makauwi na siya, nakita niya ang isang sasakyan na nakapark sa gilid. Marahil ay narito na ang asawa ng ginang, aniya sa kanyang sarili. Nagtungo na siya sa loob at bahagyang natigilan nang makita ang isang ginoo at may hawak na picture frame. Mukhang hindi nito napansin ang presensya niya dahil ang atensyon nito ay nasa picture frame. Magandang hapon po, bati niya rito. Doon lang ito lumingon sa kanya. Mababa sa mukha nito, nakakagaling lang nito sa pag-iyak. Napatanong tuloy si Kat sa sarili kung sino ang nasa picture frame. Sino ka? Tanong nito sa kanya. Ako po yung bagong kasambahay niyo po. Tugon niya at tumango-tango naman ito. Napabaling siya sa likod ng ginoo nang may magsalita na walang iba kung hindi ang ginang. Narito ka na pala, ani nito. Lumapit ang ginang sa ginoo at ito ay niyakap. Niyakap rin ng ginoo ang ginang. Hindi niya tuloy maiwasan na malungkot nang marinig ang usapan nila. Namimiss ng ginoo ang anak nito. Baka namatay ito dahil sa sakit. Aalis na sana siya nang tawagin siya ng ginang at ipakilala sa asawa nito. Magalak naman niyang ipinakilala ang kanyang sarili. Nagpakilala naman ang mga ito na si Cynthia at Leonard. Nagyaya ang ginang na kumain sila ng merienda na niluto nito kanina. Ipapainit na lang daw nito ang pagkain. Sabay-sabay silang nagtungo sa kusina at ang ginang naghanda ng pagkain. Nag-insist siya na tulungan ito pero ito ay tumanggi. Habang sila ay kumakain, hindi maiwasan ni Kat na mapansin sa mag-asawa ang sobrang lungkot, kaya't minabuti niyang magtanong.
Tinanong niya kung may anak ba ang mga ito. Si Leonard na lamang ang sumagot. Ang sabi nito ay meron daw pero nawala na sa kanila. Kaya't nagsimula nang magkwento si Cynthia. Ang sabi nito ay tatlong taon na si Reyna mula nung mawala. May yaya pa ito noon. Nagbabakasyon sila sa Pangasinan para magliwaliw dahil na rin sa pressure sa trabaho. Kaya naman napagpasya nila na sa beach magbakasyon at mangupahan ng hotel. Ngunit ng hapong iyon, habang nagluluto silang dalawa ni Leonard, nagyaya itong si Reyna na maglakad-lakad sila ng yaya nito. Kaya't dahil kampante naman ang mag-asawa dahil kasama nito ang yaya ng bata, ay pinayagan niya ang dalawa. Hindi niya akalain na yun na pala ang huling sandali na masisilayan nila ang kanilang anak. Ang kwento ni Mira na yaya ni Reyna, may lumapit daw sa kanya noon na foreigner at nakipag-usap. Ang akala nito ay katabi nito ang bata pero wala na pala. Humingi ng tawad si Mira dahil sa kapabayaan. Dahil likas sa kanila ang pagiging mabuting tao, ay pinatawad naman nila si Mira. Pero tinanggal na nila ito bilang manililbihan sa kanila. Hinanap nila ang kanilang anak sa maghapon pero hindi na nila nakita. Ipinagtanong na rin nila ito ngunit walang nakakita sa bata. Mangiyak-ngiyak noon si Cynthia dahil sa nangyari, kaya't wala silang nagawa kung hindi ang umuwi na lamang nang hindi kasama ang bata. Halos hindi makakain noon ang ginang dahil sa nangyari. Pero nariyan palagi si Leonard para tulungan siyang bumangon. Hanggang sa unti-unti na nilang natanggap ang nangyari. Nalulungkot ako sa mga nalaman ko. Mahirap ang mawala ng minamahal sa buhay, lalo na't kapag ito ay nag-iisang anak. Ilang taon ka na ba, iha? Tanong sa kanya ng ginang. twenty-one na po ako, sagot niya. Sinabi nito na magkasing edad sila ng anak nito. Kitang-kita niya ang pangungulila sa mga mata ng mga ito. Sabik sila sa anak at napaisip na lamang siya. Ano kaya ang nangyari sa bata? Maswerte pa rin siya dahil may magulang siya na nag-aaruga sa kanya. Nang matapos silang kumain, nag-insist siya na siya na ang maghugas ng plato na sinang-ayunan naman ng ginang. Kinaumagahan ay maaga siyang nagising para ipaghanda ng almusal ang mag-asawa. Habang nagluluto ay napapakanta pa siya. Maswerte siya dahil mababait ang amo niya. Napalingon siya nang marinig na may bumati sa kanya. Walang iba kung hindi itong si Cynthia. Binati niya rin ito ng magandang umaga. Ipagtitimpla na sana niya ito ng kape nang pigilan na lamang siya nito. Ito na raw ang magtitimpla para sa kanya. Gawin na lamang daw ni Kat ang pagluluto. Ngumiti na lamang siya at ipinagpatuloy na ang ginagawa. Nang matapos siya sa pagluluto, dumating na rin si Leonard. Inihanda na niya ang mga almusal nila at tinulungan naman siya ng ginang. Pwede ba kitang ituring na parang anak? Tanong nito. Tinignan niya ang ginang at ang asawa nito. Kitang-kita sa mukha ng ginoo ang simpatya sa asawa dahil sabik ito sa anak.
Ngumiti na lamang siya at tumango. Oo naman po. Pwedeng pwede po. Habang narito pa po ako, ay pwede niyo po akong ituring na tunay na anak. Sagot niya. Niyakap siya ng ginang dahil sa labis na kagalakan at sobrang pasasalamat. Nang maihanda na nila ang almusal, niyaya na rin siya ng mga ito na sabay-sabay na silang kumain. Habang kumakain, niyaya siya ng ginang na magtungo sa bayan para mag-unwind at mag-grocery. Kaagad naman siyang sumang-ayon dahil gusto rin niyang makasama ang ginang sa pag-grocery. Dahil sa totoo lang ay magaan ang loob niya rito. At meron pa siyang nararamdaman na hindi niya matukoy kung ano. Kaya't nang matapos siyang kumain at makapaghugas ng plato, ay naligo na nga siya. Maglilinis pa sana siya ng bahay nang sabihin ng ginang na mamaya na lamang. Gusto daw nito na maggrocery kasama siya. Nang matapos siyang maligo, ay nagtungo na nga siya sa salas at nadatnan ng ginang na hinihintay siya. Lumapit ito at umakbay sa kanya. Anak, tara na! Paanyaya nito. Parang may kung ano ang humaplos sa kanyang puso nang sabihin nito iyon. Kaya naman gagawin niya ang best niya para maiparamdam dito ang pagmamahal ng isang anak sa kanyang ina. Sa kabilang banda naman, magkaharap na kumakain si Isko at Delia sa pagkainan. Gabi ng mga oras na iyon. Tinanong ni Isko si Delia kung kailan ito balak sabihin kay Kat na hindi nila tunay na anak ang bata, na nakita lamang nila ito na naglalakad sa dalampasigan. Labing walong taon na ang nakakaraan. Dahil sabik sa anak, ay hindi na nag-abala pang ipagbigay alam sa mga otoridad ang bata. Hinayaan ito ni Isko dahil hindi niya kayang bigyan ng anak ang kanyang asawa. Sa totoo lang ay nagigilty siya dahil tiyak niyang nagluluksa ang mga magulang ni Kat ng mga sandaling iyon. Wala naman siyang magawa dahil masaya ang kanyang asawa nang makita ang bata. Kaya't ito siya ngayon ay daladala ang guilt feeling sa kanyang dibdib dahil alam niyang nagsasuffer ang pamilya ni Kat. Tinignan naman siya ni Delia. Wala akong balak na sabihin sa kanya. Ayaw kong iwan niya tayo at hanapin niya ang tunay niyang mga magulang, Isko. Hindi ko kayang mawala siya sa atin. Kaya't sabi ko, pagkatapos ng limang buwan niya bilang kasambahay, ay umuwi na siya rito. Ayaw ko na siyang pagtrabahuin pa. Saad nito. Huminga na lamang ng malalim si Isko. Si Kat lang talaga ang nagpumilit na magtrabaho dahil nga may sakit siya. Pero kailangang malaman ni Kat ang totoo nitong pagkatao dahil hindi pwedeng ilihim nila iyon. Sa ayaw at sa gusto mo, ay sasabihin natin kay Kat ang totoong pagkatao niya. Determinado na sabi ni Isko. Ilang araw ang nagdaan at naging palagay ang loob ni Kat at Cynthia sa isa't isa. Naging malapit rin sila sa isa't isa. Sumapit ang araw na uuwi na muna si Kat sa kanila at nagpasya ang mag-asawa na ihatid siya. Gusto rin kasi ni Kat na ipakilala sa mag-asawa ang kanyang mga magulang at maswerte siya dahil may amo siya na napakababait.
Pagdating sa kanilang bahay, kagad siyang bumaba sa kotse at niyaya ang mag-asawa sa kanilang munting tahanan. Nadatnan niya ang kanilang ina na nasa bakuran at nagsasampay ng mga nilabhang damit. Inay! Sigaw niya at kagad namang napatingin sa kanila ang matanda at nagliwanag ang mukha nito nang makita siya. Patakbo itong lumapit sa kanila at niyakap itong si Kat. Nang umalis na ito sa pagkakayakap, ipinakilala niya sa kanyang ina ang mag-asawa. Magiliw naman silang ngumiti at binati ang matanda ng magandang umaga. Lumabas naman sa bahay si Isko at lumapit sa apat. Binati nito ang mag-asawa saka niyaya na pumasok sa kanilang munting tahanan. Pagpasensyahan niyo na po ang bahay namin ha. Hingi ng paumanhin ni Isko sa mayamang mag-asawa. Ay naku, wala po yun. Sagot naman ni Leonard. Nagtimpla ng juice si Delia, samantalang si Kat naman ay bumili ng merienda sa kapitbahay. Habang magkakaharap silang tatlo sa salas, ay nagkwentuhan na lamang muna sila patungkol kay Kat, kung gaano ito kabuti bilang isang kasambahay. Nang matapos magmerienda ang mag-asawa, ay nagpaalam na ang mga ito na aalis na. Inihatid naman ni Kat ang mga ito sa tarangkahan at kumaway bilang pamamaalam sa mga ito. Nang makaalis na ang mga ito, ay nagtungo siya sa loob ng bahay at tinulungan ang ina na magluto ng pananghalian nila. Habang tinutulungan niya ito, ay nagkwento naman siya patungkol sa isang linggo niya roon, kung paano siya tratuhin ng mag-asawa. Ikinuwento niya rin rito ang pagkawala ng anak ng ginang at nakita niyang natigilan ang kanyang ina. Ba- bakit po, inay? Tanong niya. Umiling na lamang ito at nagulat lamang ito dahil sa kwento niya. Nakikisimpatya ito sa pagkawala ng anak nila. Nang matapos silang magluto, ay nananghalian na nga sila. Habang kumakain sa pagkainan, ay nagsalita itong si Delia. Anak, pwede ka bang huminto sa pagiging katulong mo? Tanong ng kanyang ina na labis niyang ikinagulat. Tinanong niya kung bakit siya nito pinapatigil, ay maayos naman ang pakikitungo ng mga ito sa kanya at nakakauwi naman siya ng linggo. Sinabi nito na ayaw siya nitong mahirapan sa pagtatrabaho. Ngunit sinabi niya ay kailangan niya magtrabaho dahil hindi sapat ang income nito at ng kanyang ama para sa gayon ay makabili ng maintenance nito. Napakagat na lamang sa labi ito at hindi na umimik pa. Hindi alam ni Kat kung bakit bigla-bigla na lamang itong nagdidesisyon ng ganoon. Iniisip na lamang niya na baka nag-aalala lamang ito para sa kanya. Pagsapit ng gabi, ay nagtungo na si Kat sa kanyang silid para matulog. Maaga siya bukas sa biyahe patungo sa mansyon. Habang nakahiga sa kama at nakatitig sa kanilang bubong, hindi niya maiwasang isipin ang mag-asawa.
Kapag kasama niya ang mga ito, pakiramdam niya ay para siyang may ama at ina. Kaya't napapaisip siya kung bakit niya nararamdaman ang bagay na iyon. Akmang pipikit na sana ang kanyang mga mata nang makaramdam siya ng pagkauhaw. Kaya naman bumangon siya at lumabas ng silid. Akmang lalampasan na niya ang silid ng kanyang mga magulang nang marinig niya ang mga ito na nag-uusap at naririnig na sinasabi ng kanyang ama na sabihin na daw sa kanya ang totoo. Binundol ng kaba ang kanyang dibdib. Ano kaya ang ibig sabihin noon? May inilihim ba ang mga ito sa kanya? Ayaw niyang makinig sa usapan ng may usapan, kaya't nagtungo na lamang siya sa jug at kumuha ng tubig. Tatanungin na lamang niya ang mga ito bukas. Sana ay simpleng lihim lamang iyon. Dahil kung may mas higit pa roon, ay baka hindi niya na alam kung ano pa ang dapat niyang gawin. Kinabukasan, habang sila ay kumakain ay inopen ni Kat sa kanyang mga magulang. Labis ang gulat ng mga ito at hindi alam kung ano ang isasagot. Nang hindi makasagot ang mga ito, ay sinabi niya na huwag nang mag-abalang sagutin ito kung hindi pa sila handa na sabihin sa kanya ang katotohanan. Pagkatapos, kumain at naligo na siya at nagbihis. Nagpaalam na rin siya sa kanyang mga magulang at nagtungo na sa labas para mag-abang ng tricycle. Sa loob naman ng bahay, ay umiyak si Delia dahil baka kamuyan siya nito dahil sa paglilihim niya ng tunay nitong pagkatao. Lumapit naman ang asawa nito at hinagod-hagod ang likod ni Delia. Ito na ang tamang panahon para sabihin sa kanya ang katotohanan, mahal, na hindi natin siya tunay na anak. Baka si Kat pa lang nawawalang anak ng mag-asawang Leonard at Cynthia. Kailangan niyang makilala ang tunay niyang mga magulang. Karapatan niyang malaman ang totoo. Seryosong pahayag ng Ginoo. Tumango-tango na lamang si Delia. Napag-isip-isip na tama ang kanyang asawa. Hindi pwede na habang panahon niya na ililihim ang tunay na pagkatao ni Kat. Samantala, sa kabilang banda naman, ay nakarating ng ligtas si Kat sa mansyon ng mag-asawa. Agad na nagtungo siya sa gate at pinindot ang doorbell. Lumabas si Ginang Cynthia at kaagad na lumapit sa kanya at pinagbuksan siya ng gate. Nang siya ay makapasok, kinamusta nito ang day off niya at ng mga sandaling iyon ay umiiyak siya. Niyakap siya ng ginang at giniya sa loob at pinaupo sa sofa, saka hinawakan ang kanyang mga kamay. Ba- bakit? Anong nangyari, iha? Nag-aalala nitong sabi. Pinunasan muna niya ang kanyang luha bago siya nagsalita. May tinatago po sa akin si nanay. Aniya at muling tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Ipinayo ng ginang na kausapin niya ng maayos ang kanyang ina. Sinabi nito na umuwi muna siya sa susunod na araw para malaman ang katotohanan, para makapag-focus si Kat sa gawaing bahay.
Tumango-tango naman si Kat dahil mahihirapan talaga siyang magtrabaho kung may iniisip na problema. Pero ngayong araw ay magtatrabaho na kaagad na pumayag ang ginang. Nagsimula na siyang maglinis dahil nagpaalam ang ginang na mag-grocery muna ito malapit sa convenience store. Niyaya pa siya nito pero tumanggi na lamang siya. Naglilinis na siya sa salas ng mga sandaling iyon nang mapatingin siya sa isang litrato. Noong nakaraan ay wala yun roon dahil marahil ay kinuha ng mag-asawa at inilagay sa kwarto ng mga ito. Hindi na kasi siya naglilinis ng kwarto ng mga ito dahil privacy ng mga ito iyon. Lumapit siya roon at pinakatitigan ang litrato. Nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang makita ang batang babae sa litrato. Eh, hindi pwede, sambit niya dahil ang bata roon ay kamukhang kamukha niya. Nagtungo siya sa kanyang bag at kinuha ang litrato niya noong siya ay apat na taong gulang pa lamang. Saka pinagdidikit ang dalawang litrato. Baka kamukha ko lang ang nasa litrato. Napaisip siya, hindi kaya ito ang lihim ng kanyang mga magulang? Kaya ba ganoon na lamang ang nararamdaman niya kapag malapit na sa kanya ang mag-asawa? Ano ba tawag doon? Lukso ng dugo? Nang marinig niya ang sasakyan ng ginang, ay kaagad niyang ibinalik ang litrato at inilagay sa pitaka ang kanyang litrato. Isa lamang ang kanyang naiisip na solusyon. Ito ay ang makausap ang kanyang tunay na mga magulang. Ngumiti ang ginang nang makita siya, saka ipinakita ang dala nitong paper bag. Bumili ako ng merienda natin, mahal. Halika na. Merienda muna tayo. Halika na rin, anak. Saad nito. Parang may humaplos sa kanyang puso sa sinabing iyon ng ginang. Hinawakan nito ang kanyang mga kamay at iginiya siya sa dining area. Inilabas nito sa paper bag ang binili at kumuha ng plato. Asikasong asikaso siya nito. Tumalikod ito para kunin ang pitsel ng juice at nakita niya sa likod ng ginang ang balat nito. Nakakasuot kasi ito ng crop top kahit may edad na ito at hindi rin naman halata na may balat rin siya sa bewang. May balat po pala kayo sa bewang? Puna niya. Ngumiti ang ginang habang bitbit ang pitsel saka ibinaba yon sa mesa. Oo, sa akin nagmana ang anak ko. May balat rin siya sa bewang. Tugon nito. Tumayo siya at ipinakita sa ginang ang balat niya. Napaawang na lamang ang labi nito at napapangiti pa. Akalain mo nga naman parehas pa tayo. Ani nito. Kinaumagahan, umuwi siya sa kanila. Gusto sana siyang ihatid ng mag-asawa pero nag-insist na siya. Masyado nang naabala ang mga ito. Hindi na nagpumilit pa ang mga ito at pagdating niya sa kanila ay sinugod siya ng yakap ng kanyang ina. Hindi niyo ako tunay na anak, hindi ba? Tanong niya. Nanlaki ang mga mata ni Delia. Anak? So totoo nga na hindi niyo ako anak. Mahihimigan ang pagtatampo sa boses nito.
Umiiyak na si Delia at kaagad naman na narinig iyon ng asawa nito. Kaya't niyakap nito ang asawa at iginiya sa loob ng bahay. Sumunod naman siya at ipinaliwanag ni Isko ang lahat-lahat mula sa kanyang pagkawala sa Pangasinan at napulot siya ng mag-asawa. Sinabi niya na baka hindi siya ibinalik sa mga otoridad dahil baka sakaling naibalik siya sa kanyang mga magulang. Si Delia naman ang nagsalita dahil sa nais niyang magkaroon ng anak at kinuha siya ng mga ito. Hindi niya naisip na baka hinahanap na ako ng mga magulang ko at nagluluksa na ang mga iyon. Puno ng hinanakit niyang sabi. Baka ang mga tunay kong mga magulang ay ang aking mga amo ngayon. Parehas kaming may mga balat sa bewang, aniya at napapailamos na lamang sa kanyang mukha. Kaya tumayo na lamang siya at lumabas ng bahay. Nararamdaman niya ang pagyakap ng kanyang kinilalang ina sa kanyang likuran. Patawarin mo ko, anak, ani nito habang umiiyak. Sinabi niya ay bigyan muna siya ng space ng mga ito dahil sobra siyang nasaktan sa mga nalaman niya. Hindi niya akalain na magtatagal ng ganito katagal ang kanyang pagkatao. Gusto ko munang mapag-isa, Nay, aniya. Binitawan naman siya ni Delia. Siya naman ay pinunasan ng luha na naglalandas sa kanyang pisngi. Pumara siya ng tricycle at dumiretso sa terminal na magdadala sa kanya sa mansyon ng mag-asawa na may posibilidad na ito nga ang kanyang mga magulang. Nang makarating sa mansyon ay hindi niya alam na lihim na pala siyang lumuluha. Kaagad niya namang pinindot ang doorbell. Lumabas si Cynthia at kaagad na pinagbuksan ang gate nang makita siya. Niyakap niya ito nang makapasok siya sa loob. Hinagod-hagod nito ang kanyang likod para gumaan ang kanyang pakiramdam. May problema ka ba, iha? Tanong nito na kababakasan ng pag-aalala ang boses. Pinapasok muna siya nito sa loob at sinabihan siya na magkwento. Tinignan niya ang ginang. Doon lang niya napagtanto na pareha sila ng mata. Sinabi niya ang katotohanan na napulot lamang siya ng mga ito sa Pangasinan at iniwan. Labis ang pagtataka ng ginang sa sinabi niya. Ipinakita niya rin ang balat sa kanyang bewang at nang makita nito iyon ay tumulo na lamang ang luha sa mga mata ni Cynthia. Ikaw ang anak ko? Naluluha nitong sabi. Tama ba ang narinig ko? Tanong ng isang tinig na nagmula sa itaas ng hagdan na walang iba kung hindi si Leonard. Lumapit ito sa kanila at sinabi naman ni Cynthia ang mga sinabi ni Kai. Sinabi ni Leonard na magaan ang loob niya sa dalaga pero hindi iyon basihan para sabihin na tunay siyang anak ng mga ito. Kaya naman kinuha niya rin sa kanyang pitaka ang litrato niya at ipinakita iyon sa mag-asawa.
Kamukha ko po ang bata na nasa litrato, sambit niya. Doon na naiyak ang mag-asawa at saka siya niyakap. Ikaw nga ang anak namin, emosyonal na sabi ng mga ito. Maging siya ay naiyak na rin. Nang araw na iyon ay nag-family bonding sila. Ginawa nila ang lahat para mabawi ang mga taon na nahiwalay sila sa isa't isa. Naisip ni Kat ng mga sandaling iyon habang sila ay kumakain sa isang restaurant ang kanyang ina. Hindi naman niya ito iniwan. Bibisitahin pa rin niya ang mga ito at hindi makakalimot. Hindi siya pwedeng manatili roon dahil kasama na niya ang kanyang tunay na mga magulang at gusto niyang bumawi sa mga ito. Anak, may problema ba? Kung iniisip mo ang iyong kinagisnang ina, pupuntahan natin sila sa susunod na araw. Pagilumin mo muna ang puso mo para maayos ang pakikipag-usap natin sa kanya. Saad ng kanyang ina. Ngumiti siya at nagpasalamat dahil naiintindihan siya ng mga ito. Lumipas ang ilang araw at handa na siyang harapin ang kanyang kinagisnang mga magulang. Bumiyahe na nga sila at nang makarating roon, sinalubong sila ng mag-asawa at yumakap naman sa ina si Kat at sinabing pinapatawad niya na ito. Pinapasok sila sa loob sa may salas. Nag-prepare muna ng merienda si Isko at nang mailapag iyon sa mesa sa gitna nila, ay naupo na rin ito sa tabi ng mag-asawa. Sinabi ng mag-asawa ang natuklasan kay Kat at inako nila na tunay nila itong anak dahil na rin sa isinagawang D N A test. Ilang araw na iyon ang nakakaraan at ninety-nine point nine nine ang lumabas na resulta. Ang ibig sabihin lamang niyon ay siya nga talaga ang anak nila. Sa totoo lang ay nasaktan kami dahil hindi mo ibinalik sa amin ang anak namin o sinabi man lamang sa otoridad. Pero tapos naman na yon. Wala nang mangyayari kung magsisisihan pa tayo dahil ang mahalaga ay lumaking mabait na bata si Kat. Nang mga sandaling iyon ay nagkapatawaran sila at kinalimutan na ang nakaraan, saka nagsimula ng panibagong buhay. Ipinagpatuloy ni Kat ang pag-aaral at nanirahan sa mansyon. Lahat ng mga gusto niya ay nabibili niya at nabibigay ng kanyang magulang. Paminsan-minsan ay bumibisita siya sa kanyang mga nakagisnang magulang at ang mag-asawa na rin ang nagtutustos sa maintenance ng kanyang ama na labis niyang ipinagpapasalamat at naging maganda ang buhay ni Kat at ipinagpapasalamat niya iyon sa itaas. Hindi niya akalain na magbabago ang kanyang buhay sa pamamagitan ng isang iglap lamang. Hindi lang nagbago ang buhay niya, ngunit nakilala niya pa ang tunay niyang magulang.